Bibigyan ko kayo ng tips paano mo malalaman ang isang tao na first time mo lang nakilala na magiging friends mo siya in the future. Number 1, yung nag-i-effort siya kilalanin kung sino ka talaga. Number 2, curious siya kung anong pwedeng ma-share mo sa kanya na very, very productive at mapapakinabangan niya. That takes both ways. That is both ways straight between sa'yo at sa tao na to. At yung hindi ka nai-stress na i-depend yung sarili mo doon sa mga naririnig nila sa iba. Kasi nag-e-effort nga siya kilalanin ka. Kasi alam mo ba kung bakit ang pakikipagkaibigan? Isa rin yan na responsibility. Okay? Responsibility siya na kilalanin mo yung tao kung sino talaga siya. Gets mo? Yun lang. Bye!